Good morning, good morning. Mag-exercise na kami ni Bugoy. No. Ay! Bakit ayaw tumingin? Mag-exercise na kami ni Bugoy. <laughs> Ay, tingnan mo, nakatingin pala sa tito niya, oh.
Hindi mo kita sa
Ayan, mag-exercise muna kami. Kasi paborito niya yung, anong tugtog ngayon, Goy? Ano nga yung tugtog yun? Ha? Anong tugtog nga yung paborito mo? Ha? Ay. <laughs> Ah. Anong tugtog ang paborito mo? Tingin siya sa hitsura niya. Oh, anong tugtog? <laughs> Ah.
Pura kag kuan ray.
Tara. Tara, Goy. Akyat na tayo, Goy. Tara, Goy. Akyat na tayo. <laughs> Kami ay mag-exercise na ng apo ko. Ayan o. Ang apo kong makulit. Makulit. <laughs> Dito siya kagabi, oh.
Asan ba yung banig mo di ay?
Ayan. Ha? Oh, tingnan mo, umiyak na, oh.
Yung banig ba?
Gusto sumama. Oh, halika, dali. Tara. <laughs> Oh, di ba? Oh. Tara, akyat na tayo. Mag-exercise na tayo. Dami naming labahan. <laughs> Dami naming labahan.
Ayan pala yung banig na yan, no?
Oo, nando doon yan sa ano, sa karton.
Nata yan yan.
Yan. Yung bahay namin na hindi pa tapos. <sighs> Akyat tayo ng bundok. <laughs> Goy. <laughs> Oh? Pag mag-exercise ko, laging kasama yung ano ko, apo ko. Kasi umiiyak. So, andito na kami. <sighs> Hinihingal ako. Hinihingal ako. <sighs>
Eh.
Isaksak natin. Ay, hindi pa nga na. Ayan. Saksak natin to kasi dami lakabo kasi may gumagawa kasi. So, i-on natin yung sounds natin. I-on natin yung Bluetooth. At connecting. Not found. Refresh. Kaya mag-connect.
<laughs>
Paano?
Tanggalin natin yung diaper mo, Ray. Kay murag bugat na. Di pa naman siguro ito oo, oo, di ba?
Ayaw? Bakit naka-headset ito? Goy, parang ayaw ka, ayaw patugtugin, Goy, ah. Wait lang.
Ay, huwag mo na ito off dyan kay ano mo ito. Ano? Pag tayo. Ma C C R ba day ko, Ray? <laughs>
C C R ka. Bakit ganon? Anuin mo nga.
Ha?
<laughs> Ang hirap i-connect. Kasi may nakakonect. Bye-bye muna.
Hmm?
Ayusin ko muna yung tugtog namin. <laughs>